Yan, mga katambay. Sino nakakaalam nito? Laman ng niyog. Magluluto kasi ako ng gata. Yan, mga katambay, sino nakakaalam ditong inuulam sa probinsya? Dahon to ng kamoteng kahoy. Yan, ginataan ko lang. Yan. Sa probinsya lang to na ulam. Yan, dahon ng kamoteng kahoy, mga katambay. Yan, mga katambay, tuyo na yung gata niya, nagmamantika na. Medyo padryin ko ng husto ito, mga katambay. Yung talagang magmamantika siya ng husto. Yun na yung kamoteng kahoy, dahon. Ayan na siya, mga katambay, oh. Dry na. Sarap na nito. Ayan, dry na dry na siya yung ating talbos ng kamoteng kahoy, mga katambay. Yan. Sinahugan ko siya ng tinggal. Ayan, oh. Sarap.